Paano itago ang apps? So, napakaganda nito kaibigan, kahit Messenger pwede nating itago sa ating phone. Tara! Pero bago ang lahat, i-follow na ako. Let's go!
Open lang ang phone at hanapin ang settings at itap. Then i-search mo dito para madali, security. Itap ang security. Ito, i-scroll up mo lang. Hanapin mo lang itong hide apps. So ito yung apps na kailangan natin itago. So itap muna natin ang settings ito sa babaw. Then access, access methods, piliin lang natin ng access code. So gagawa lang tayo ng code. Halimbawa, yan, then dahan mo lang. Done. So balik tayo at magtago tayo ng app. Halimbawa, itong Facebook. Yan. Then back tayo. Tingnan natin. So nawawala ditong Facebook kaibigan, yung isang Facebook. So paano hanapin? I-dial mo lang itong ginawa natin. So lalabas itong Facebook na tinatago natin. Huwag kalimutan i-share ito videos. Salamat.